Uh, Motor Star one two five, ayaw niyang mag-release ng kambyo. Puro padagdag, padagdag, ayaw niyang magbawas. So gagawa natin ng paraan kung paano gagawin to. Okay, let's go. Alright, so nabuksan na natin, na-find out natin yung problema nito kaya hindi siya nagre-release. Ang naging problema niya, kaya hindi siya nabalik, kaya hindi siya nagre-release. Ba, ano siya? Malayo. Masyado siyang nakaganyan. Yan. Testingin natin. Punta tayo doon sa cambio. Yan. Ito yung cambio niya. Hindi siya nagbabawas kanina. So ngayon, so naka-neutral yan. Neutral tayo ngayon. Cambio tayo ng isa. Ayan. Kakambyo na ng isa yan. Tapos, bawas tayo. Oh, ayun na. Diba? Cambio. Cambio isa. Oh, ayan. Naka ano na yan. Naka-primera. Naka-primera. And then, bawas tayo. Okay, neutral. Oh, ayun na. Okay na siya. Right? Very good na. So, yun. Uh, sasara na natin. Tapos, bukod dito, yung nandun, yung spring na yun, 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 yun. Sabay yan. Yan. Kung nakikita nyo po yan, yung spring na yan, naputol. Ito. Ha? Sundutin natin para makita. So, ito. Yan, ito, ito. Yan, yung spring na yan. Yan, ito. Putol yan kanina. Ito. Putol siya. Kaya pinalitan natin. Okay? Tapos nung napalitan ko siya kanina, nung napalitan siya, ayaw pa rin mag-release. So, ito yung naging problema. Ito yung naging problema kanina. So, ngayon, okay na. So, isasara na uli natin. Balik na uli natin tong cover. Okay? Tapos, um, magte-testing na tayo.